Yan mga idol, ano, magandang tanghali at ngayong araw ay meron tayong ano, panibagong vlog at medyo matagal na tayo hindi nakapag-vlog, mga idol. At sana ay samahan nyo ako, mga idol, sa aking pupuntahan na iba-vlog ko ngayong araw. Tara mga idol, puntahan natin. Yan mga idol, ito yung tubo na mga tinanim namin. Ayan, mga bagong tanim yan hanggang doon sa taas na yun. Yan. Dito tayo dadaan bago tayo makarating doon sa aking pupuntahan. Ayan. Yan yung aking kasama. Nandun na yung iba na ano, sa unahan. Mag-ano tayo ng mangga. Ayan. Ito yung tubo. Ayan. Mababa pa lang. Ayan. Mag-harvest tayo ng ano, ng mga mangga. Doon sa taas, medyo malayo-layo pa mga idol. Ito, abangan nyo na lang mamaya mga idol pag doon na tayo. Kaya mga idol, ito pala yung aming ano, harvestin, no, ng mga mangga. Ayan, oh. Ayan. Ayan siya, hindi masyado makita. Ayan, dito kami sa taas ng mangga ngayon. Ito, mag-harvest. Ayan, hindi makita. Mahina yung bunga kasi dinaanan ng ano, ng bagyo, ng hangin amihan. Ayan, nahulog na yung iba. Ayan, mahina yung ano, yung kanyang bunga. Ano, hindi masyado makita yung iba. Ayan.
Likod mo.
Ayan.
Likod mo sa tubang mo na.
Mga idol, akyat tayo doon sa ano, sa taas ng mangga. Mag-harvest na tayo.
Ha?
Ayan mga idol, bababa na natin yung ating naipon na mangga. Ayan. Ayan. Ito na. Ayan, pangalawang timba. Baba na naman ng mangga. Ayan.
Bukon nag wara mabayda, abo.
Yawan sa pinta.
Yun lang. Ito yung sanga, napakan ko, maliit lang. Nakatayo ako dito. Yan. Ito yung isa, yan. Tatlo kami dito sa taas.
Hindi
Yan, mga idol, ito ulit, pangalawang puno. Ha? Eh, sobra eh. Ah, mga idol. Pangalawang harvest na namin ito. Pangalawa. Ayan. Kapatid ko. Ayan, tao pa dun sa taas. Di pa nangalahati yung harvest namin. Tingnan mo, hindi makita yung bunga. Tago sa dahon. Marami pa dun sa taas. Yan, mga idol, last na na ano, baba ng timba. Ayan. Dito na lahat yung aming nakuha. Yan o. Yan, ito na lahat. Yan o. Yan. Ang dami. Yan na yung na-harvest namin lahat. Yan. Yan, mga idol, hanggang dito na lang yung ating video. Ayan, see you again. Bye bye.